Hi! Welcome back to Bryllez Channel, Good News. Para sa ating mga S S S pensioners, dahil malapit nyo na pong makuha ang inyong hinihintay na thirteen month pay bonus ngayong taon, kailan ba ito pwedeng matanggap? At sino-sino ba ang pwedeng makatanggap ng bonus? Lahat ba ng mga S S S pensioners ay qualified sa thirteen month pay? Ang lahat ng yan ay ating i-discuss ngayong araw. Kaya panoorin niyo po ang aking tutorial, lalo na sa ating mga pensioners. But before we start, kung bago ka pa lang sa aking channel, please kindly subscribe, like and share na din po para marami pa po tayong matulungan.
Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel.
Kung ikaw ay may problema sa iyong S S S, Pag-ibig, PhilHealth, B I R, at iba pang mga government transactions via online.
Subscribe Bryllez Channel.
Mga transactions na may kinalaman sa iyong trabaho, mga financial assistance na pinagkakaloob ng pamahalaan at ng ating mga L G Us at sa ating mga senior citizen. Ang lahat ng yan ay inyong mapapanood sa aking channel. To all S S S pensioners, ang inyong thirteen month pay bonus ay ibibigay na, alamin kung kailan. At kung sino-sino nga ba ang makakatanggap nito. Good news ito sa ating mga S S S pensioners. Ito na po ang inyong hinihintay ngayong taon. Ang matanggap ang inyong year-end bonus o ang thirteen month pay, ito ay binibigay kada taon para sa ating mga active S S S pensioners. Alam niyo po ba na nakaschedule na sa first week of December ang pagbibigay ng inyong bonus? Ibig sabihin, ay makukuha niyo na po ang inyong thirteen month pay sa unang linggo ng December. Sa loob ng December one to seven, ay papasok na po ito sa inyong mga A T M account. That's great! Ibinalita ko ito sa aking mother, at tuwang-tuwa siya sa magandang balita. Kaya alam kong marami ang matutuwa sa magandang balita na ito, lalo na sa ating mga S S S pensioners, maging mapa-retire abroad ay sakop sa bonus na ito, basta lahat ng active S S S pensioners. Sino-sino nga ba ang makakatanggap ng thirteen month pay ngayong taon? Una, ay ang ating mga S S S retirees local man o abroad, na active pensioners ay makakatanggap ng thirteen month pay.
Pangalawa ay ang ating mga death survivorship. Sila yung mga naiwan ng namatay na S S S pensioners, kabilang po dito ang ating mga widow o asawa ng namatay. Sila ang tinatawag na survivorship pensioners. Required po silang magpasa ng A C O P compliance kada taon para masiguro na sila ay nananatiling single pa rin at walang kinakasama, para continuous ang pagtanggap niya ng pensyon at ng year-end bonus. Kung sakali na siya ay muling nag-asawa o kahit may kinakasama sa kanyang bahay, ay otomatikong matitigil lahat ng pensyon at ang year-end bonus. Kasama din sa death survivorship ay ang naiwang menor de edad na anak, legitimate man o illegitimate, as long as menor de edad at wala pa sa hustong gulang na twenty-one years old, ay makakatanggap din ng thirteen month pay, katumbas ito ng buwanang pensyon na nakukuha ng bata. Sila ang tinatawag na dependents pensioners. Ngunit, kapag tumuntong na sila sa hustong gulang o nag-asawa na o rather nakapagtrabaho na, ay otomatikong matitigil na din ang pagbibigay ng kanyang buwanang pensyon at ang year-end bonus. At ang panghuli ay ang ating mga disability pensioners, partial man o permanent, na nakakatanggap ng buwanang pensyon ay makakatanggap din ng thirteen month pay. Ngunit sa ating mga partial disability pensioners, dapat ay may active pension pa rin po kayo up to the month of December para ma-qualify kayo na makatanggap ng thirteen month pay. Kung halimbawa, natapos ang iyong pensyon nitong October o November, ay hindi na po kayo makakatanggap ng thirteen month pay. Ang inyong thirteen month pay ay ipapasok sa inyong pension A T M account this first week of December. That's it. Congrats po sa ating mga S S S pensioners. Naway nakapaghatid po ako ng magandang balita po sa inyo, sa mga nakahold pa rin ang kanilang monthly pension dahil sa non-compliance of A C O P, ay mas mabuti na ayusin nyo po ngayon para makaabot po kayo sa year-end bonus. Marami pong salamat and God bless po sa lahat.
Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel.